Ah, sir, pinapatanong ni ma'am kung ano daw gusto mong umagahan.
Siyempre, ikaw, Yaya. Halika na dito sa kama. Mahal, lalabas na ako dito sa kwarto mo. Baka magising na si ma'am mo. Ha? Dito ka lang.
Oh, saan ka galing?
CR lang ako, ang aga mo naman nagising.
Maaga ang alis ko ngayon. May kailangan akong tapusin sa opisina na hindi ko natapos kahapon. Alis na ako ha. Yaya, ikaw muna ang bahala dito ha. Teka lang, Yaya. Parang tumataba ka bigla.
Ah, ma'am, nitong mga nagdaang araw, medyo ganado lang ako sa pagkain. Kaya ito, medyo lumaki bahagya.
O siya, sige. Tanungin mo na lang yung sir mo. Pagising kung anong gusto niyang umagahan.
Sige po, ma'am. Kabisado ko naman yung gusto ni sir.
Yaya, parang sa pananalita mo, parang may ibig sabihin ka.
Ah, ma'am, kabisado ko lang po kasi yung pinapaluto ni sir. Sinangag lang naman po yan at saka pritong itlog.
O siya, sige. Siguraduhin mo lang ha, na wala kayong ginagawang kalokohan dito.
Ah, sir, pinapatanong ni ma'am kung ano daw gusto mong umagahan.
Siyempre, ikaw, Yaya. Halika na dito sa kama.
Uy, Lovely, huwag kang magalit ha. Hindi ka ba nagdududa doon sa kasambahay mo? Sexy din kasi siya. Baka mamaya maakit si mister mo.
Hindi naman siguro.
Ah, hindi naman siguro. Ibig sabihin, hindi ka na rin talaga sigurado. Ano bang ibang nararamdaman sa mga kinikilos nila?
Siyempre, bilang babae, hindi naman yan maalis sa atin na mag-isip minsan ng negatibo. Yaya, timplan mo ako ng kape.
Sige po, ma'am.
Yaya, buntis ka ba?
Opo, ma'am.
Sino ba nakabuntis sa'yo? Sino ang ama ng bata na yan? Wala naman akong alam na may boyfriend ka.
Si sir po, ma'am.
Ang traidor mo naman, Yaya. Bakit mo to ginawa sa akin?
Ano ba yan? Ang aga-aga mong nagwawala dyan.
Vic, bakit mo to ginawa sa akin? Ang magtaksil.
Ano bang pinagsasabi mo?
Buntis ang kasambahay natin at ikaw ang ama.
Yaya, totoo ba to?
Opo, sir. Wala naman po ibang gumalaw sa akin.
Paano mo nagawang magtaksil sa akin?
Aba, magkatawag ka sa akin na taksil, wagas. Bakit? Ako lang ba yung nagloloko?
Ano bang pinagsasabi mo?
Isang araw, isurprise sana kitang sunduin sa opisina. Pero nakita kitang kahalikan mo yung boss mo. Ngayon, sino ang taksil sa atin?
Vic, baka pwede magpaliwanag ako.
Hindi na. Mula ngayon, pinutol ko na kung anong meron tayo. Kaya pwede ka nang umalis dito sa pamamahay ko.
Yaya, huwag kang mag-alala. Pananagutan ko ang batang yan.